Ayan mga kabidyo, tayo'y magsasaing. Medyo maraming hugasan. Ganito lang magsaing. Ayan. Hugasan. Hugas. Ayan. Dapat, depende sa bigas ah, kung maalsa, lagyan mo tubig. Nasa bigas lang yan ah. Ayan. Tapos, punasan yung ilalim kasi baka basa. Then, lagay sa rice cooker. Ayan. Saksak. Ano. Kain na tayo. Ayan, bumaba na. Luto na. Ayan, luto na ating sinaing. Pati yung ulam natin, luto na rin. Oh.